Ayan mga guys. Uh, mangingisda tayo guys. Ayop na manok na yan. Ayan guys, uh, namimingwit tayo guys ng pangulam. Ayan po, bakulan po yan guys. Pinapainan po namin ng uh, ay, ay manok na yan. Ng uh, shrimp guys. Ayan. Ayan o. Nandyan lang po malapit sa may uh, puwet ng uh, bangka guys. Marami-rami po yan guys. Ayan. Yan, pinapainan natin guys. Bali, limang ano lang yan guys. Anim, anim na bunit lang yan guys. Baga, anim na hook lang yan guys. Ayan po. Um, ay, na manok ito. Ayan. So, ayan po guys. Ihulog natin guys. Lalagyan natin ng uh, buga guys. Baga sa ano guys, yung, yung pang pa, ano ng isda guys, pagparami. Lagyan natin yan guys ng medyo, ano, tapos ayan, kinain na agad guys. Oh. Ayan.
Ang wala ko
Kinain na agad guys.
Mamang silid ang kwarta ay. Bayad na lang card. Ang iyang ang iyang para card laban ni Minda niya wala ka bayad.
Oh.
Oh, di. Ako'y gabayad sa iyang card eh.
Pahu pahula man silang Milda God. Ayan guys, maglagay tayo ng pang ayop na manok. Ayan. Ayan guys, hinihintay natin yung kakain guys. Ay wala. Hintayin natin guys, medyo magalaw lang dagat guys. Ano ba ng manok na yan? Nakadami mang manok nito. Ayan guys, uh, napakainit yung araw na yan guys. Ayan, titingnan nyo guys. Ayan, may huli na guys. Oh, ayan. Yan lang guys, malapit lang guys. Oh, malapit lang dyan sa may puwet ng bangka guys. Oh, dami kasi sa ilalim yun eh. Nga lang, medyo tatakbo-takbo dun sa malayo ng konti, tapos babalik, kakain. Ayan guys, yung ano pain namin guys, hipon yan guys. Ayan, yung lagay ng buga guys. Ayan. Ayan, lalagyan ng ano guys, tapos yan, ihulog guys. Mga dalawang di, wala pa kapot. Pamabot ng dalawang di pa yan guys. Meron naman din kahit paano kumakain guys. Ay, naku po, ang manok. Ano ba yan, ang manok, manok. Ayan guys, walang huli.
Blong blue yung dagat guys, oh. Napaka blue. Hmm, ayan. Ah, guys, um, panoorin niyo po itong video ko hanggang sa matapos guys. At uh, sino mang hindi pa nakapag-like uh, sa aking video guys, paki-like and share na rin po mga guys. At uh, paki-subscribe na rin. Uh, dahil napakalaking tulong po ang inyong panonood dito sa aming video. Katulad namin mga content creator, sa aking mga kapwa content creator mga guys. Uh, paki-like and share na rin po sa aking video mga guys. Para kahit papaano makakatulong ng konti guys. Ayan, napakaliit pa lang po itong channel ko guys. Isang beses pala ako nabigyan ng grasya nito ng YouTube guys. Isang taon na ulit guys. Hindi pa nakaulit guys. Napakahina po talaga ng views ngayon sa YouTube. Ayan guys. Mahina po talaga yan po. O yung ano guys, oh, yung uh, langit guys, napakalinaw guys. Hindi kukunti lang yung kaniyang uh, ulap. Masakit sa araw guys, mainit. Yan, tinitiis namin yan guys. Mainit, maulan dito sa dagat guys. Ganun talaga yan guys. Pag ika'y nangingisda guys. Guys, yan. Ayun, may huli ulit. Ayan guys, maliliit lang to guys. Pero at least kahit paano libreng libre na yung ulam natin. Maka binta pa kung meron sobra. Ayan guys, so yan, oh, dalawang piraso guys, oh. Ayun, tatlo pa yata, oh, tatlo pa guys, oh, ayan, oh, tatlo, ayan. Maliit lang, maliliit lang to. Pero at least ulam. Hindi ka na bibili pa. Hindi ka na bibili pa mga guys. Ayan. So hanggang dito na lang po muna mga guys ang aking video. Mga paki-like na rin po, paki-like and share na rin po mga guys. Uh, malaking tulong po, malaking bagay na rin po sa amin ang papanood ninyo. Uh, malaking tulong na rin po sa mga kapwa ko content creator. Ayan, nanawagan ako. I-like and share na rin po uh, guys, para kahit papaano guys, uh, magbunga man yung ating pinaghihirapan guys.
Yan guys. So, maraming maraming salamat po. Shout out sa lahat kong mga kapwa vloggers. Shout out sa lahat ng mga kaibigan ko saan mang sulok sa mundo, mga O F W. Shout out sa inyong lahat mga guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagpapanood nitong aking video mga guys. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. At mag-ingat-ingat po tayo. Lalo na sa panahon ngayon mga guys. Mag-ingat po tayo. God bless you all. I love you.